Ayan pa rin yung style, mga kabukid, ginugupit pa rin. Ba't hindi pwedeng ano yun na lang, no? Tanggalin yung tampok, ano?
Wala, maselan yung buyer. Gusto niya may tampok.
Iyon. Oo, sa buyer yon. Gusto nila may ano, may tampok. Ang breed nito, ang ganda nung ano, ang ganda nung melon ni boss, oh. Pati yung dahon, buhay na buhay. Kaya lang may white fly na, ano?
Pero makinis.
Oo, kaya na. Kahit na may white fly kasi pitasin eh. Boss, pwede ba natin malaman kung magkano yung kuha sa'yo ng ano? Buyer mo?
Wala, boss, 35 diretso.
35?
Oo.
Oh, maganda na yun. 35. Diretso, pati maliit. O, halimbawa yung may biyok, boss.
Ay, yung iba yung ano.
Ah, iba yung ano nun, iba yung presyo.
Iba yung Oo. Ito yung A, yung DA. Diretso.
Ito, kamukha nito. Pero kukunin pa rin, ano?
Oo, walang
Kahit may biyok na ganito. Ayun ang kagandahan, hindi masasayang. Kahit na may biyok na ganito, iba lang yung presyo, medyo mababa lang. Ang breed niya, mga kabukid, ano, dulce. Ba't yung sa akin dulce hindi matamis? Sa inyo ba natikman nyo?
Matamis. Tingnan mo, boss.
Hindi, natanong ko lang. <laughs> Hindi kasi yun, hindi ko kayang patamisin yung sa akin eh. Baka may sikreto sa susunod, magaya. Daming ano, white fly oh. Kuya Arsing.
Uy, anong balita?
Ah, balita. Makakailan tonelada ka ngayon?
Hindi ko alam.
Ooh, estimate, estimate lang.
Ah, tatlo.
Tatlo. Ilang puno lahat yung ano, tanim nyo?
Sila lang ano, yung mga 10,000 siguro dyan.
12,000.
12,000.
12,000. Ang dami. Yung 12,000 na yan, magkano yung gastos mo, Kuya Arsing?
Ah, malaki rin.
Malaki yan.
Estimate.
Mga 100 yan.
100,000. Maluwang naman.
Aray ko.
Eh, isang pitasan lang yun, makukuha mo na, Kuya Arsing. <laughs> Ano?
Oo, baka sakali.
Maganda yung presyo pagka kasi Milan, mga kabukid. Maganda talaga yung presyo. Sabi nga ni boss kanina, 35 diretso.
Ano yun? Saan nyo?
Gaano kaganda yon?
Wow, pwede yan. No need spread yan.
35 diretso.
Dito.
Wala nang ano, wala nang tinor. Yun lang tatanggalin lang yung ano, yung may biyok.
Ah.
Na nagapangan ng uod yun, di ba? Pero ano lang, nakita ko konti lang naman yung may biyok nyo, hindi kagaya nung sa akin. Medyo madami. Ang pagkakaiba lang ngayong panahon na to, madami ng white fly, ano? Yung lumilipad-lipad na kulay puti. Pero ang kagandahan lang, pitasin na.
Mahirap yung namumunga pa lang.
Oo, yun, namumunga pa lang, nako.
Ay na. Wala na.
Ah.
Yari tayo doon pagka gano'n. Nakakalungkot pagka gano'n, no, Kuya Arsing. Pero si Kuya Arsing hindi na malulungkot yan kasi.
Ba, kahit hindi na ako makaparte, nakabali na ako.
Magkano ba lima?
Ba, di ko alam, ayun yung boss.
<laughs> Saan?
Di sasabihin, kamukha ko sila.
<laughs>